So, hello po sa ating lahat, no, mga ka-idol. Ito naman po tayo mga ka-idol, no. Napakainit pa rin mga ka-idol, no. Grabe. Bago ang lahat po, please subscribe po sa ating maliit na channel mga ka-idol na upang madagdagan pa yung tatlong unit ka-idol vlog. Kung magustuhan man ang ating uh, content, please like, share mga ka-idol and subscribe, no mga ka-idol, no, na upang madagdagan pa ang tatlong unit ka-idol vlog. So mga ka-idol, no, magandang umaga sa ating lahat. At nawa po ay nasa mabuting kalagayan po tayo dyan, no. So, sa ating uh, mga nakadaan po sa ating uh, content o video, naway po inaanyayahan ko po kayo na subscribe po sa ating um, maliit na channel na upang madagdagan ng tatlong unit. Kung magustuhan man, kung hindi man magustuhan, ay pwede na rin po i-skip, no mga ka-idol. So, sana nakakagusto naman, please like, share mga ka-idol sa ating mga kaibigan na upang madagdagan pa yung tatlong unit, no, ka-idol vlog mga ka-idol. So ganito ganito lang ang pagtatrabaho, no mga ka-idol sa tower crane na napakadelikado mga ka-idol, no. Ang kinakailangan mga ka-idol ay expert, no. Lalo na sa rigger mga ka-idol, no. Kasi oras na hindi makita mga ka-idol, no. Napakadelikado mga ka-idol na uh, magtatrabaho sa ganitong uh, trabaho mga ka-idol. So kinakailangan talaga mga ka-idol na may expert din mga ka-idol, no, at may karanasan mga ka-idol sa pagre-rigger o pag-operator, no mga ka-idol, no. Kasi kawawa yung operator mga ka-idol kung walang karanasan yung rigger mga ka-idol, no. Disgrasya po ang abot nun mga ka-idol at puputol ang ating boom, no. Yan ang kadalasan mga ka-idol sa uh,
Pasok okay, pasok isa.
disgrasya yung tower crane, no, mga ka-idol, no. Sa operator kawawa naman din.
Yeah, Maria uno dos, wala nang pasok. Tuloy. Dos, dos, Maria, babad. Babad lang Maria, tuloy lang. Dos, Area. Dos. Uno, tambay.
So ganun-ganun lang mga ka-idol, no? Yan ang palag, palaging tatandaan mga ka-idol na huwag padalos-dalos mga ka-idol, no? Kasi ito'y napaka-danger na trabaho mga ka-idol. Sisimula na kami mga ka-idol na lilipat ng gamit, no mga ka-idol, no? Uh, upang dadalhin doon sa kabilang project, kaso nga lang walang tower crane doon mga ka-idol, ay ano lang ay mobile lang mga ka-idol, no? Kasi mababa lang, no mga ka-idol, kinukuhanin lang nila ng eight months mga ka-idol. Sa Gen three mga ka-idol, no, hindi pa nasisimula mga ka-idol. Baka ako siguro doon mga ka-idol kasi yung tower crane doon mga ka-idol ay pulsuhan, no mga ka-idol.
Pera uno, bay. Hindi namin ginagawa. Uno pera tuloy. Uno. Tambay, tambay muna. Pera uno. Dos pera. Tres pera. Libre tres. Eh, karga dito. May ano, ship loading. Tres, dos, uno. Walang pera. Pasok. Galaw kanan.
Sinting mga ka-idol, no. Welder yan mga ka-idol. Medyo, medyo expert na din siya dito sa pagre-rigger mga ka-idol, no.
Galaw-galaw kanan, bay.
Wala pa kasi tayong rigger dito mga ka-idol. Kasi hindi pa talaga totally nagsisimula dito, no mga ka-idol, no. Silaw talaga yung Napakasilaw ni Haring Araw.
Bay, yan, lubat yung battery ng kanina, bay. Okay, labas. Okay, labas. Yeah, wala nang labas. Habol isa. Hop, yeah. Ay. Area, bay, area. Dos area. Dos area. Okay, tuloy lang sa area. Dos, uno lang muna, uno. Bay, sabay. One more. Hop, yeah. Area uno. Okay, tuloy lang. Uno, tambay muna, bay.
So, okay kayo mga ka-idol, no? So hanggang dito na lang po ang ating tatampok mga ka-idol. Maraming maraming salamat po. Thank you and God bless po sa inyong lahat o sa ating lahat mga ka-idol. Thank you. Bye-bye. See you next vlog mga ka-idol.